Hello sa inyong lahat guys. Ah, today is nag-walking tayo, no? Ah, ang temperature ngayon is plus four and then sunny siya. Sunshine. Yes. Nag-decide ako na mag-walking today dahil maganda ang panahon. So, nag-melt ang snow, no, dahil ano siya, four plus four today. So, tapos merong ulan. Yan. So, icy kaayo. So, kailangan natin ano, mag-careful. Kay maligyas ka, maslide ka. Hangin siya guys. Ah, samot siya katugnaw og hangin kay sakit akong naong. Ano gini akong camera ay basta bugnaw kaayo. Dili siya ma i-front na ako, gaitom ra siya. Ha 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 ha. Ho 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 ho. Yes. Kini oh, icy kaayo ni siya. Di ka, pero dili naman hinuon kay ligyas kay ginabutangan nila og gagmay bitaw nga grabas. Kay para inig agi nimo inig walking, dili gyud siya ligyas. Ah, kusog sa hangin oy. Naa ta dinhi sa lake guys. You know, mga bibi oh, wala gipang tugnaw oh. Hi. Hi, hey. Na wala wala sila gipang tugnaw.
Ayan, nagluto tayo ng banana bread para sa amin, no. twenty-three yan ng gabi niluto ko. And then, meron tayong ingredients dyan na tatlong banana at saka dalawang itlog, brown sugar at saka white sugar. And then, ayan, minix ko. Ayan, naglagay din tayo ng bana- vanilla essence at saka yung milk. And then, naglagay din tayo ng butter. Hindi ko na yan minelt. Diniretso ko na yan nilagay dyan. And then, naglagay din tayo ng two cups of flour. Ayan, naglagay din tayo ng salt at saka baking soda. Ayan, naglagay din tayo ng cinnamon. Tansya-tansya ko lang yan. Yung cinnamon. And then, ayan, minix ko yan ng ano, ng maayos at saka i-reheat, i-reheat ano, at saka i-set na natin yung oven sa one hundred eighty degrees at saka fifty-five minutes. And then, off ko siya pagkatapos ng fifty-five minutes, ni-off ko siya, and then after five minutes, tsaka ko na lang siya kinuha yung banana bread. So, equivalent is one hour din. So, ayan, nilagay na natin yung banana bread, no, dyan. Dahil mainit na ang oven. And then, while naghintay tayo na maluto yung banana bread, ayan, naghugas din ako ng mga pinggan. Ayan, yung mga plato. Yung ginamit natin sa pagmix ng banana bread. So, ayan, luto na siya, guys. So, after, after nyan, twenty-four sa umaga, eleven, pumunta na kami sa youngest sister ng aking asawa kasi in-invite kami na magkape doon at saka kumain yung at saka kumain ng Finnish, traditional Finnish uh, food pag winter. So meron meron silang gingerbread at saka uh, yung apple apple jam, ay yung jam na meron ano sa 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 ano ba yun? Basta sa bread, sa pan. Ayan, but nung December ten, in-invite kami ng ng other sister ng aking asawa kasi birthday ng kanyang anak. So, pumunta kami at saka yung mother-in-law, yung parents-in-law ko. Ayan, pumunta din. Ayan.
So, after Christmas, um, nagluto ako ng Korean noodles. Binili ito ng aking asawa sa online store. Ayan, masaya ako dahil meron silang Korean noodles. So, ayan. Yun yung mga ingredients. Meron tayong bok choy, cabbage, saka spring onion. Ayan, diretso na. Diretso na no, luto na. Hindi ko na pinakita yun. So, par-, no, parang noodles lang ano, pag, pagkaluto, yun lang. So, and then the other day naman is, lumabas ako dahil yung katawan ko ba mainit siya. So, kailangan ko ano, magpa, magpalamig. So, lumabas ako. So, timing merong snow. Ayan.
Ngisi-ngisi ra ni pero gitugnaw na. <laughs>
So, yun lang ang ating video guys. I hope nagustuhan nyo at sana isubscribe nyo ang aking YouTube channel at saka Facebook ko, Facebook profile ko. Ayan. So, maraming salamat sa inyong suporta. Ayan. So, God bless sa ating lahat and bye!